Saan ba banda yung ano, Sam? Falls?
Ito, isang falls. Tapos yung down.
Saan? Falls din yan.
Diyan, sa may ano, kapag kasi yung mga
Yo, what's up? Dito nga pala kami ngayon sa Pulcena Falls, no? Kasi meron tayong isang followers na nagsabi maganda daw dito, no? Kaya syempre alam nyo naman, yung mga magandang tanawin, papasyalan natin yan dito sa Cavite. Alright, syempre kasama ko nga pala ngayon si...
Bin, bin na lang, bin.
Oh.
Sam.
Ayun, no?
Zion.
Ayun, kasama natin malulupit, no? And syempre ngayon, uh, lalakad na tayo pagawi doon. Tatanawin natin kung talagang maganda nga, no, yung sinabi sa atin ng ating followers. Alright, let's go! Ah. Ayan, tara, pupunta tayo doon sa may falls. Alright. Tanawin natin kung talagang ano, may ano nga lang. Ayan, may nagtatapon ng basura dito pero siguro di naman siguro abot doon sa may falls. Yan, naririnig ko na nga ang tunog ng falls. Yan. Siguro marami na rin nakakaalam dito. Gawa ng nakita ko sa picture eh. Ang ganda nga naman. Ayan. Dito lang yan sa ano, Pinagtipunan. Coastal, Pulcena Falls kung tawagin. Ayan oh, eto na. Ay, ito pala siya. Ayun. Ah, mukhang dam to. Dam pala to, dam. Tapos nagkaroon, may falls. Ah. Ay, ito, dam nga. Dam nga ito. Ayun, ito. Ayan. Natin. Ayun, mga kambing pa. Layo pala daanan dito. Yung mga bangin-bangin. Yeah. Ayan, dahan-dahan lang tayo. Aray, aray, aray. Ito na nga. Nakikita na natin sa may daanan. Ito. Asukal nga na. Ayun. Ayun, may ilog nga. Ulit, mukhang malinis dito. Yung mga butas. Ay. Akyat tayo dito. Saan tatanawin natin? Ah, dam to. Dito tayo sa dam. Ayan. Ayun, oh. Ito pala yung tinatawag na Pulcena Falls. Ah. Lakas ng agos ng ano, dam.
Saan yung falls dito? Saan yung falls dito, falls?
Hindi umaagos eh.
No?
Merong falls pa dito eh. Wala, wala tubig ngayon no?
Saan ba banda yung ano, Sam, falls?
Ito, isang falls. Tapos yun doon.
Saan? Falls din yan?
Doon, sa may ano, kapit. Kaso di umaagos yung ano. Wala, sarado.
Ah, wala ngayon.
Sarado.
Ah, sinarado.
You know? Wala na ng pick up. Din, doon yung nangihigop din oh, sa baba niya. Saan? Sa baba na.
Ito, may nangigop dyan.
Nangihigop dyan.
Ito pala yun. Marami naliligo dito.
Marami. Marami ito dito.
Marami ba sa yan? Balita ko may mga ano na daw dito ah. Wala naman.
Marami na namatay dito.
Wala.
Marami.
Ano?
Oh.
O ano, pag gusto mo dalawa lang kayo.
Sino?
Ay,
Dito, Gio.
Saan? Dito.
ay, Sam. Yung mga pwede pala dun eh.
Pag dalawa lang kayo dyan.
Pamilya na bonding.
Pwede dun eh.
Doon nga may nangihigop, pwede doon ka na lang.
Ah, may nangigop dyan?
Doon, meron doon.
Delikado pala dyan.
Parang meron doon eh. Kita mo naman parang wala.
Pero mukhang ano rin, cho, ano?
Tahimik yun oh.
Oo, oh, tahimik nga rin.
Paano may manginhigop? Ito lang higupan pa ganun eh.
Yun pala yung ano.
Try natin maligo ngayon. Oo nga. Tara.
Pero ang ganda oh.
Malakas na pa rin to. Kanina eh. Lapit na.
Nandito na nga kami sa ano sa Pulcena Falls, no, uh, tinanaw namin. Mukhang wala daw tubig yung sa pinakita sa picture ni Idol yung followers natin. Pero siguro dahil ano, balita ko eh sinarado daw kaya wala ngayon. Siguro susunod pupunta natin para matanaw yung lugar na yon. Ah, nandito lang kami sa taas ng dam ngayon. Syempre kasama ko si Sayon at saka si Sam na galing pang school, hindi ang cutting yan, hindi ang cutting. At syempre kasama ko rin si Raven na aking pamangkin yan sa likod. Ayan. Alright, no, uh, sa mga tropa natin dyan, no, baka may mare-recommend pa kayo na magandang spot dito kahit saan dito sa Cavite. Pupuntahan natin at papasyalan natin yan. Yo, sa mga hindi pa naka-follow sa ano ko ha, sa page ko, kaya pindutin nyo lang yung follow. Yan. Thank you very much. Woo!